So, eto guys, naku guys, sa ano naman namin, welcome back to my channel muna. <laughs> Sa walang perfect na channel ko guys. So, ayun, I wanna share guys yung sa Laguna naman namin. Sana matapos na yung Laguna namin. Sobrang hirap na din po kasi sobrang tagal na po namin doon. Pero guys, kahit ano, tuloy-tuloy yung ano namin doon na pinagbabawalan na sila. Sana nakinig na sila ngayon kasi pakita ko sa inyo yung babuyan nila guys. Nakagawa pa talaga sila na kahit bawal na ha. Sobrang bawal. Ginawa talaga nilang babuyan yung farm namin. Tapos yung mga dalandan, binahayan nila. Pero ipakita ko sa inyo na nagawan talaga nila ng babuyan. So imagine nyo yun guys, nagawa nila na kahit pinagbabawalan na sila. So parang nakaka, ano na eh, no? Sobrang, alam mo yung nakakainis na at nakakapikon na, pero sobrang mahaba pa rin yung pasensya mo sa kanila na kahit pinagbabawalan na sila, tuloy-tuloy pa rin. Sana, kasi wala silang mga permit, wala silang sanitary permit. So may pumunta naman doon. Thank you so much doon sa pumunta. Pero sana makita nila na hindi talaga dapat sila doon magbabuyan kasi wala silang safety tank, wala din silang ano, pinadadaan lang nila doon sa daanan. So parang doon sa may kanal lang. So sana mapa-close po yun talaga kasi wala silang permit at hindi po nila lupa yun. So pakita ko po sa inyo guys na nakaka-stress, na alam mo yung nakaka ano na sa sarili mo. Kasi nga pag nagagalit nga tayo, sinasabi nga natin na marami tayong masasabi kapag galit ka. Kasi yung emotion mo, hindi mo na pipigil dun sa mga taong salbahe sa'yo. 'Di ba? Kasi wala naman din silang karapatan dapat na magtayo dun kasi hindi nga naman kanila. So pero sana yung nakikialam sa kanila, wag nang makialam kasi alam naman nila na hindi talaga yung mga tao doon taga doon. So dayo lang sila doon. Pero tingnan nyo guys, nagawa nila ng business yung lupa namin, nagawa nila ng babuyan. Sabi ko nga sa inyo, walang perfect, pero sobra silang salbahe. Ilang beses ko na itong pinopost sa vlog ko kasi nga parang dito mo lang masasabi yung gusto mo sabihin kasi minsan gigil na gigil ka na sa kanila talaga. So sana, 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 sana matapos na kami doon. So yun lang guys yung masishare ko sa inyo. Thank you so much and don't forget to click the notification bell para updated kayo sa vlog ko na walang perfect. So grabe guys, nakaka-stress yung lupa namin doon. Parang magti 3 years na kami na sana matapos na ako doon. Syempre, parang ang layo mo, bumababa ka pa doon.
So, para i-check talaga. Tapos, pero yung mga tao na yon wala talagang takot. Last time nga, nagtutupada pa sila doon. So, hindi lang nakuna ng video talaga. Pero, malapit na baka sakali. <laughs> So, yun talaga guys, walang perfect talaga, 'di ba? Kasi yung mga tao na yun, sobrang salbahe sila guys. So, yun lang guys yung masishare ko sa inyo. And please click the notification bell para updated kayo sa walang perfect na vlog. Kahit, 'di ba, ano yung araw, mainit na mainit, sobrang ganun pa din sila sa ano namin. So, see you guys and thank you. Bye!
Bagong hollow blocks. Halata naman bago yung hollow blocks.
Huwag kayo magmadali pag nagbibideo. Para makita naman ng ano.
Bagong hollow blocks. Halata naman bago yung hollow blocks.
Huwag kayo magmadali pag nagbibideo. Para makita naman ng ano.